Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So ngayong araw mga idol, andito kami sa labas ng bahay o harap ng bahay. So ayan po. <laughs> Hi.
Urong kaya natin doon, Jeff.
Tutusok kami ng manok.
Saan?
Doon sa gilid pa.
Ay, mamaya, i-ano ko.
Ayan o.
Hindi, yung, yung paa.
Yung isa.
Paikot.
Ikot mo tayo, ikot mo, ikot.
Chicken bug bug.
Nako po.
Yun. Ayan na, ayan na. Woohoo.
Heavy metal. Heavy metal.
Okay na. Ready?
Ewan ko kung iikot to. Parang...
Parang ano?
Sige, sige ba mo, Jeff?
Hindi, hindi pa naigpitan eh. Igpitan pa natin yan.
Okay. There you go.
Hmm, hawakan mo sa dulo.
I am a running chicken.
What?
I'm running chicken.
Running chicken.
<laughs>
Yung, yung pakpak talaga dapat.
Chicken.
Oh, yung pakpak nga.
Pakpak, no? Yung pakpak na lang. Problema natin, paano yun?
But, but,
Ano yung pakpak?
Yung pakpak ng manok.
but chicken.
Tali. May tali ba tayo na?
But chicken.
May tali ba tayo?
The butt chicken.
Kaso, nag, nag-aapoy. Masusunog lang yun.
That's the butt of the chicken.
Oh.
Huh.
Whoa!
Ano ta? Anong suggest mo ta?
Yun nga, yung ano na lang. Yung uh, alambre.
Alambre?
May, saan tayo? May alambre.
Ano ba?
Saan ka kukuha ng alambre?
Kasi kung, kung may alambre tayo, palibutan lang natin.
I I'm cut.
Yan, pag ganyan lang.
Alambre lang yan.
Hmm.
I'm cut. I'm cut.
You, you need a jacket?
Alam mo kung ano?
Hmm.
You need a jacket? What happened to your phone?
Ano pa rin dyan?
Ano?
Naisip mo ba yung naisip ko?
What is this? What is
Saan tayo, saan tayo kukuha ng ano?
Alambre.
<laughs> So yan mga, mga idol.
<laughs>
Nag, nag, na, ano, nahirapan sila mag ano, ng manok.
is this?
Ah, no, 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 no.
So ngayong araw mga idol, ano, Sabado ngayon, pero
What is this?
For your bum. You want to try it?
medyo uh, maganda yung araw ngayon. Medyo warm ng konti, konti lang. So naisipan namin mag, ano, mag uh, barbecue ngayon kasi bukas aalis na sila.
<laughs> For my bum.
Aalis sila. Pumunta sila sa Toronto, Ontario.
But people be my mom.
Ayan mga idol. So wala na kami. Mag magiging ano lang, ako, misis ko, tsaka si baby. Ano.
Ah!
<laughs> So magiging tatlo na lang kami dito.
Yeah!
Simula Lunes.
It's for Daddy's bum.
What?
That's for your bum.
What's this for, Daddy?
That's the motor. Motor.
What's this for?
Can I try it?
Motor. Here, here for the chicken.
Can I try it to your bum?
For the grill.
Can I try it for your bum?
Yeah.
Can I try it?
That's for the chicken.
Shh. Stop.
It's working?
Eh, ito, open nyo manang awat ko ana ajay.
Ha?
Oo, ti masulod na pag dito na.
I want to go buy.
Ha?
Pang lechon mas jay.
What?
Bye.
Doben?
Okay. Ay, di kinatang yung kakakuan.
I want to buy.
Okay.
Matagal ba pag isa-isa lang yung lulutuin natin, no?
Matagal ah.
Matagal.
Matagal.
Dapat dalawa talaga sa.
Oo. Matagal yan.
Bye.
Ha?
Bye.
So nahihirapan kami mga idol magluto ng manok. Ayan, mayroon na kaming apoy dito. Naka-ready na yung apoy. Lalagay na lang. Ayan o.
Tayo, mamayang hapon pa naman tayo kakain eh. Mamayang hapon pa sos.
Nag nagmerienda na ba kayo? Si baby babe.
Okay lang na.
Dapat pa
Oh, ang dami mo nang nakain eh.
My
Diet lang.
dapat pakainin mo na yan.
bye.
Kakakain lang niya ng rice kanina, tapos kumain pa ng aray.
Oo.
Pakpak kasi, pakpak problema natin eh.
I said, Mommy, I said I want my bike.
Single lang talaga dapat yan. Kasi ito, yung pangkapit naman sa kabila.
Wala ba sa
Oo.
I want my bike.
Canadian Tire? Para bili kami?
Bye. Bye.
Wala ba sa Canadian Tire para bili kami?
Ah.
Meron, meron doon.
Na ano?
I want the bike.
Yung pangtali.
Oh, pang tali meron doon.
Oo, meron doon.
Anong tali?
Yung pantali na ano?
Pang ihaw.
Anong sabihin namin?
Ha?
Mommy.
Anong sabihin namin?
Oi.
Wire.
How are you?
<laughs> How are you?
How are you? Kamo? Ka, bili ka mo akong pantali. <laughs>
I'm good.
I want
Alambre, pwede.
Ha?
Alambre.
Kaya nga, alam re. Alam re sana.
Oh, di pa naman ano yun eh.
Alam na kung ano?
Ano?
Yung tinidor. Kumuha ka ng tinidor dalawa, balikuin mo, iganyan mo rito. Kakalam na yan. <laughs> Nga. Oo nga. Ayaw mo?
I,
Ha?
Hanap na lang kami doon sa loob ta.
Mommy. Oh. Hi, Mom.
What?
Wait.
You need help?
We're gonna wait it up there this one.
Use that one and we're gonna use this one. Use that one and we're gonna use this one, okay?
Okay.
I need help.
Yeah, yeah, yeah. I will help you. I will help you, Delia. Wait.
That is coming.
Go. Whoa. How about you, mommy? You, you first, mommy, I think.
Uh, come here. This is a loser.
You know. That's a loser, mommy. Go, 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 baby. Go, go, go. Go. Yay. Slow, slow down. Don't forget the brake, okay? You have a brake.
Mommy! Ah.
But go. Use your, use your power.
Mommy, I'm coming to get you.
Coming to get mommy?
Oh yan, pwede na itusok doon.
Mommy's far away.
What?
Mommy's far.
Yeah.
Hey, Mommy's all over there. I
Yeah, go, go, go.
can't.
You know.
Hmm.
Hmm, di ba?
Okay ba?
Di na gumagalaw-galaw. Yun.
Pwede na yan.
Oo. Oh, parang lilipad to. Nakatusok ba to?
Hindi. Ano? Kulang pa yan?
Eh,
Mommy, let's go on the trampoline.
Ganyan. <laughs>
Chicken!
Banana.
Oh,
Chicken, banana.
Ano ba yan?
Chicken, banana.
Mom.
Wow. Ano, malapit na ba to? Malapit na ba to?
Ah, mga ano ba yan? Mga alas sais ng gabi.
Alas na kami. Wow. Paano yan? Alas, alas sais pa tayo ng gabi kakain.
ano na? May ano kuya, pipino?
Ano yan? Pino?
Oo.
Robin.
Ito na muna nga. Pipino na muna daw.
Oh,
Hmm.
you have a pool.
Ay mga idol.
Why?
Kain tayo ng pipino. Hey, hey, hey. What are you doing?
No.
Hey, hey. What are you doing?
I'm cooking.
What?
This is a worm.
A worm? Ew, ew.
Bye bye, wormy.
<laughs>
Start doing the big mini money, mini money.
Ayan mga idol, oh. Medyo malapit na to. Oh.
Nagbalik na yung balot ng isa, oh.
Ano, gutom na ba kayo?
Gutom na kami.
Ha?
Na kuya.
Kahapon pa to eh.
No.
Kahapon pa kami hindi kumakain.
Kaya nga, ako rin, hindi rin ako nag-almusal nga eh.
You
Ikaw?
Ikaw, hindi, hindi ako nag-umagahan eh.
too.
Hindi pa nananghalian.
Oo.
This one stinks too.
Tagal.
Ano sabi? Two hours lang? Yung pala, apat na oras?
So yan mga idol, ito nga yung niluluto namin na chicken pero malapit na. Ano oras tayo nagsimula?
Alas diyes ng umaga. <laughs>
Oh, alas diyes mga idol ngayon, uh, mag alas kwatro na, malapit na mag alas kwatro. So pero malapit na mga idol, kakain na tayo.
Ha?
Ang galing ba yan?
Oh, yan. Go.
Oh, one, two, three.
Go. Go, kunin mo na. Ayan mga idol. Kain na na to. Apat na oras din. Ayan. Kain na na to talaga. Ayan mga idol, andito kami lahat. You know. So ayan mga idol, kakain na kami. Kasi hindi rin kami nag-almusal. Hindi rin nagtanghalian. So anong oras na ngayon?
Alas kwatro.
Alas kwatro na?
Oh.
Yan, wow.
Where's my stick?
Wow. Wow.
Where's my stick?
Huh?
Where's my stick?
You can have this one. You can have it.
Yeah, you can have that one.
You can have this one.
Yes.
But be careful, okay?
Okay.
No. Kunin mo yata yung mga stick. Yeah. Kunin mo ba yung mga stick?
Hindi, lalapagan ko itong isa. Marami. Wala tayong machap-chapan eh.
Oh, tagal, lagay mo muna isa sa ano. Bigyan mo siya ng isang ano, babe. Pwede niyang lagyan ng isang manok.
Hmm.
Wow. Try mo na isa.
Bukas na. Ay, nako.
Ano?
Sobrang init.
Ay.
Wow.
Hmm.
Sige.
Hmm, malo.
What about
Mahirapan ka dyan.
Tumutulo na talaga siya, oh.
Hmm. Ito na ba yan?
Ah, lutong-luto. Oh. Wow.
Sobrang sarap ng ano niya.
Hmm. Sarap ng amoy.
Oh, malambot masyado na.
Oh. Ano yun, babe? Ano?
Masarap.
Sarap?
Parang ano orang mata.
Parang unbox.
Let's to go.
To go?
Chooks to go.
Chooks to go sa Pinas?
<laughs>
Wow. Kasi kung isang manok lang inuto natin, kulang eh.
Kulang talaga yan ay isa.
Kulang talaga ah.
Why?
Oh.
Sa dalawang tao lang yun ah. <laughs> Wow.
Wala na yung buto nung ano, napunta rin. Naiwan. <laughs>
Sobrang lambot, no?
Mm.
Sakto yung luto, no?
Mm.
Wow.
Mm. Pwede na yan.
O, tara, kain na tayo.
Let's go eat.
Ayan, okay na.
Mm. Ay, ito na pala yan.
Hmm.
Okay na yan.
Okay na mga idol.
Kain na.
So ayan mga idol, uh, kainan na po ito.
Ano yan?
At least nakakain din kami. <laughs>
Parang mainit pa sa
Mommy?
Hmm. Para na kayo dyan ah. Lechon yan, lechon.
Wala kay sis.
Kanin, kanin. Tapos kape pagkatapos. Ooh.
<laughs> Kape.
Coffee or tea? Asan yung kutsara natin?
Ayun, babe, sa gilid.
Ay.
Parang tayo nasa birthday yan. <laughs> Parang tayo nasa, nasa birthday yan.
Ito. Oh. Ooh.
Ay, dito aray.
Sarap oh. Oh.
Toyo, masarap yung toyo na yan.
Ha? Hmm, sarap. Sarap yung manok. Sarap. Sarap mga idol, masarap.
Mm. Ito, masarap.
Sa akin, ano po?
Manghang ba yan?
Sige, Jeff.
Banat, banat. Mm. Hmm. Ba't nandiyan kayo?
Hmm?
<laughs> Nandiyan kayo? <laughs> Oh, Jeff.
Okay kuya, masarap.
Sarap to. Sarap ng lasa.
Parang, parang nasa birthday
Sarap.
Kuya,
Ano?
yan lang.
masarap ya.
Pwede na. Ulit natin ulit. Next year.
No. Bro, you're born chicken.
Mas masarap pa nga to eh, kaysa yung binibili mo sa T N T.
Ha?
Ano masasabi mo sa luto ng manok?
Ay, wala na. Busog na ako. Di ko na alam kung ano yung lasa.
Grabe, no? Grabe, oh. Naubos yung lam- dito. Wala na, oh. Ito na lang natira, oh. Pero may natira pa namang manok, pero hindi na kaya. Dalawang manok, kami lang kumain. Ilan tayo? Lima?
Hmm.
Oh, babe. Ano?
Busog na.
Busog?
Hmm.
Malaki ng tiyan mo?
Hindi Asia.
Excuse me, I'm
<laughs> Oh, malaki, malaki, malaki na ng tiyan niya, oh. Dati nagpapasex ito, eh.
Wala nang laman.
Oh.
Buto na ang natira.
Oh, Jeff. Kumusta, Jeff? Busog?
Oo kuya, naalala ko sa ano, Pilipinas, yung sa Senyor Pedro.
Oo. Oh.
Parang ganun eh.
<laughs> Yun yung lasa niya, no?
Oo.
Ayos yung pagkakamarinate. Siyempre yung nagmarinate, malupit nun. Hindi, yung pagkamarinate ko mga, mga idol, ano yun? Uh, tanlad, yung tanlad. Ninikdik ko, and then pinutol-putol ko. Tapos naman yung ano, paminta, bawang.
Ang galing ng pagluluto.
Hindi ako naglagay ng sibuyas, bawang lang mga idol. Tapos yung Maggi Sabor,
No more.
You drink?
and then soy sauce or Silver Swan, yung brand na ginamit ko mga idol.
After that one, you need to eat rice. I need to drink water, okay?
And then konting uh, konting uh, asin.
And then, konting asukal para mag-balance yung ano niya, yung uh, lasa. Ayan po. So, yan. Tapos, tapos ang kainan. O, pa mas mahigit mga idol, bago naluto yung manok. Kasi kanina, sobrang hangin. Kung nakikita yung sasakyan kung bakit nandyan, ayan po, pinantakip namin. <laughs> Pinantakip namin yung sasakyan para maluto agad yung manok. Kasi kung hindi, kasi yung hangin, pag ganyan eh. Saka gumanda rin yung panahon mga idol. Ito yung unang pag ano na naman, pag init. Paglabas ng araw, kaya napakaganda. Ito yung hinahanap-hanapin mga idol kasi sawang-sawa na ako sa totoo lang, sawang-sawa na po ako sa malamig.
We're doing.
Saka maka para makapaglaro din tong anak ko dito sa labas. Yun nga yung swimming, swimming pool ko doon. Ayan. So ayan mga idol, uh, hanggang dito na muna po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Pa-like and share naman po. And maraming maraming salamat at shout out po sa aking lahat na sub- subscribers. Ayan po, uh, maraming maraming salamat po muli and God bless you all. Bye mga guys, bye. Say bye! Baby, say bye bye.
Bye bye.
<laughs> Ay, what are you eating?
Bye bye.
Oh.